Pagod ka ba? Walang oras mag-gym? Naku, huwag mag-alala. Ako'y magbabahagi ng limang simpleng ehersisyo na perfect para sa ating mga busy. 20 jumping jacks lang, mainit-init na ang buong katawan mo. Kahit 10 squats lang kada araw, malaking tulong na. Yan, una, jumping jacks. Napakasimpleng gawin pero grabe ang epekto. Pangalawa, squats. Alam mo ba na ang squats ay nagpapalakas hindi lang ng iyong legs, kundi pati na rin ng core muscles? Pangatlo, wall push-ups. Perfect to kung nahihirapan ka sa regular push-ups. Dito mo masasanay ang iyong upper body strength. Pang-apat, planking. 30 segundo ng kada araw, ramdam mo na ang pagpapalakas ng core muscles mo. At ang huli, walking in place habang nagluluto o naghuhugas. Multitasking na, nag-ehersisyo ka pa. Kita mo, hindi na kailangan ng mamahaling gym membership para makapag-ehersisyo. Subukan mo ang mga ito sa bahay. Siguradong magiging habit mo rin. Kung nagustuhan mo ang video na to, i-like at i-share mo na para sa mas marami pang health tips.